Maligayang pagdating muli sa BINI Marikit. Sa kabanatang ito, mayroon ako nakuhang pitong tarjeta de foto ng BINI, gayon din ang isang sticker at isang nota de memo. Kung hindi nyo pa alam kung ano ang BINI, pangkat ng P-pop ito na binubuo ng walong babae. Sa walang pagtatagal, ipapakita ko na sa inyo ang aking mga bagong bini mga merch ng BINI mula ikadalawampu ng Setyembre hanggang ikatatlumpu ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ang mauuna sa bidyong ito ay isang tarjeta de foto ng BINI mula sa Sterling. Ang Sterling ay isang tatak ng mga papel tulad ng kwaderno na siyang ginagamit kadalasan sa paaralan o trabaho. Ang tarjeta de foto na ipinapakita rito ay ang tambalang Makuret o ang mga miyembrong sina Kuret at Maloy. Binili ko ito sa lungsod ng Parañaque sa halagang tatlong daan at limampung piso noong ikadalawampu ng Setyembre. Noong ikadalawamput tatlo ng Setyembre, nakakuha ako ng isang tarjeta de foto ng BINI mula sa Enervon na binili ko sa Market Market sa Taguig. Ang Enervon ay isang tatak na multivitamins na pag-aari ng Unilab. Ang tarjeta de foto naman nito ay si Aya, ang pinakamatanda sa pangkat ng P-pop na BINI. Tatlong araw na sumunod, nakakuha naman ako ng isang tarjeta de foto mula sa Payless na binili ko sa Puregold Taguig. Ang Payless ay isang tatak ng pansit ni instant na pag-aari ng Nissin Universal Robina Corporation. Gaya ng sinabi ko, hindi lamang ito pangkaraniwan dahil mayroong kodigong Q R sa likod. Patungo sa isang microsite upang makita ang sayaw ng miyembro ng BINI mula sa patalastas nito. Ang miyembro ng BINI na narito ay si Sheena, ang pinakabata sa pangkat.
Kinabukasan nito, nakakuha ko ng dalawang tarjeta de foto sa Ayala. Ang isang binili ko sa halagang dalawang daang piso ay mula sa Sterling na ipinapakita naman ng tambalang Hambebe o mga miyembrong sina Gwen at Sheena. Ang isa naman ay mula sa Angel na pinampalit ko mula sa isang duplikado na tarjeta de foto ng Payless. Noong parehong araw ding yon, nakakuha ako ng ikalabing tatlong tarjeta de foto ng BINI mula sa Jollibee. At ito ay si Mika na naka-heart pose. Isa pang araw na sumunod, nakakuha din ako ng pambihirang tarjeta de foto ng BINI na galing sa Biniverse. Ito ay naging pinakamahal na tarjeta de foto sa aking koleksyon na binili ko sa halagang limandaang piso. Ang miyembro na ipinapakita rito ay si Sheena. Noong katapusan ng Setyembre, nakakuha ako ng dalawang merch ng BINI. Ang lahat ay hindi mga tarjeta de foto. Ito ang isang nota de memo na mula sa Sterling, ang kauna-unahan sa aking koleksyon. Ang unang miyembro na nakuha ko ay si Mika. Bumili rin ako ng Payless Pansit Canton na mayroong laman na sticker ng BINI sa loob. At ang aking nakuha ay si Sheena na mayroong tekstong laban lang. Nandito na ang aking bilang ng mga merch ng BINI na mayroon ako noong ikaapat ng Oktubre. At narito na lahat ang aking nakuhang mga merch ng BINI mula ikadalawampu hanggang ikatatlumpu ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ipinapakita rito ang anim sa walong mga miyembro ng BINI, maliban na lamang kina Jhoanna at Stacey. At dito na nagtatapos ang videong ito. Magkita muli tayo sa susunod na kabanata ng BINI Marikit at magandang araw.